Umiyak, umiyak.
Pwede ko po ba kayo makausap?
About saan?
Gusto ko po sana humingi ng tawad sa inyo. Binabash na ako ng mga followers mo eh. Nasasaktan din po ako sa mga sinasabi nila. Baka po maniwala kayo, titigilan ko na po si Kuya Owa.
Totoo ba? Ililibre mo ako?
Ano yan? Ano yan?
Tigil ka dito.
Ate, ano yan?
Ate, asan po kayo? Pwede po ba makipag-usap? Gusto ko po sana humingi ng tawad sa lahat na nagawa ng mga ginawa niya.
Huwag kang magpapaniwala dyan, te.
Baka mamaya binubol, ano ko lang yan, binibiro ka lang yan.
Oo, binobola ka lang yan.
Kaya nga tinatanong ko kayo, eh, ano ba sa tingin niyo?
Paano lang yan?
Totoo ba to o hindi?
Ah, malay natin.
Huwag kang maniwala agad-agad sa kanya, te.
Hindi, pero kasi sabi niya, hayaan niyo po, titigilan.
Sir Don, nandito po.
Ate,
Ay, umiyak, umiyak.
pwede ko po ba kayo makausap?
Ha?
Papaawa lang yan.
Pwede ko po ba kayo makausap?
Bakit? About saan?
Gusto ko po sana humingi ng tawad sa inyo eh.
Bakit?
Nakakonsensya na po ako sa mga nagawa ko.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Opo.
Ba't out of nowhere, bigla ka nang nag-sorry agad?
Eh kasi,
Mukha namang sincere, bro.
binabash na ako ng mga followers mo eh. Nasasaktan din po ako sa mga sinasabi nila.
Ate, baka ano lang yan, gusto lang niya mapalapit kay Kuya Owa, kaya naggiginan yan.
Eh,
Baka po maniwala kayo, titigilan ko na po si Kuya Owa. Gusto niyo, libre ko po kayo ngayon eh. Tara po.
ililibre mo ako?
Opo.
Wala ko namang pera eh.
Libre daw ako.
Wait siya lang.
Sama kayo kung gusto niyo. Tara, sama ko kayo.
Tara, sama ko.
Para
Libre
Eh, kaso,
makabawi din ako sa inyo sa mga nagawa ko sa Big Boy at saka sa'yo.
na ba yan?
hindi, kaso wala yung sasakyan. Dala nila ako. Motor lang yan.
Oo.
Motor tayo, okay lang.
Motor tayo.
Hindi nga, totoo?
Opo.
Take, ano na lang, ano na kami, take out nyo na lang kami.
Oo.
Totoo ba? Ililibre mo ako?
Oo nga. Ba't ba nag-video ka dyan? Huwag ka na nga mag-video, makakasante pa tayo eh.
Hindi, dinidocument ko lang na talagang makikipagbati ka na sa akin.
Naku, tigilan mo na yan mamaya na yan. Pag nakain na, ano ba gusto mo?
Sige, damihan mo yung libre sa akin, ha?
Oo.
Eh, parang ang layo naman na nito.
Ha? Malapit lang yan.
Eh, kaya, ang dilim na, ang dilim-dilim nito.
O, doon tayo bilis sa may all day eh. Malapit lang yan.
All day.
Oo, yun na lang bukas dito ngayon, alas 10 na.
Gagi, alas 10 na nga. Ayun na lang open.
Oo.
Pero tingnan mo kasi ang dilim na, oh.
Oo, ano naman? Kasama mo naman ako.
Oh, sige, sige. Titiwala naman ako sa'yo. Bati naman na tayo, eh. Uy, sarado na, eh.
Doon, doon, meron doon.
Ha?
Doon sa kabilang pinto, punta ka doon.
Doon ako pupunta.
Dalisan mo. Oo, ikaw na muna bumili.
Ako na lang bibili.
Oo.
Sama mo na kasi ako.
Eh, ikaw na. Andiyan naman yung pera nasa iyo na eh.
Oo, sige. Hawakan mo muna itong video.
Oo. Bilisan mo, doon sa kabila.
Sige, wait lang.
Bilisan mo. Ano?
Uy, wala naman eh. Wala naman ako.
Meron na.
Hindi, ito ba yung main entrance eh. Wala namang gilid eh.
O, eh di wala na. O, sige ka na, sumakay ka na habang tayo iba.
Oo, doon tayo sa kabila.
<laughs> Ngayon, wala nang Miss Yel! Kung akala niyo mga followers na palamunin kayo, ay hihingi ako ng tawad sa kanya, hindi! <laughs> Hindi ako magsosorry sa kanya kasi aagawin ko si Kuya Owa! <laughs>